Hello guys! Guys! Welcome to my channel! And for today's mini vlog, pupunta kami sa... Saan pupunta?
Ay, sa Tanay.
We're going to Tanay! So bakit ba kami pupunta dun sa Tanay? Ba't kami pupunta ng Tanay?
Ay, question and answer portion pala to. Um, meron tayong client na ngayong gabi magpapa-ocular visit. So today is uh, Jan January ten. Uh, meron tayong client na nagpapa-ocular visit para sa kanilang uh, kanilang resort.
Resort. Yes.
Uh, resort um, near Sierra Madre. So ngayon is uh, ang oras na ngayon is six eighteen.
Oo. Oo, tama.
So probably sabi ni Waze, uh, nakakarating tayo doon ng two hours, in two hours.
So, makarating tayo na?
Tapos ang kilometer ng layo is forty-five kilometers. So ngayon nandito kami sa may Cubao Gateway. Um, yan, Aurora Boulevard. Uh, on the way to uh, yun nga, Tanay. Tapos syempre rush hour, six P M. Uh, marami pa tayong rush hour na madadaanan. Um, pero yun, sana makarating kami ng safe kasi nga ano, uh, Marilaque. Marilaque tayo o dadaan.
Oo. Doon daw kasi madilim.
Mm.
Hindi doon na nilalagyan ng ilaw dahil kasi doon kasi nagpapatakbo eh, no?
Mm. Mm, mabibilis. Mga ginagawang racetrack ng mga kaibigan natin kamote.
Kaya, yes. Ginagawa nilang mga ano, kaya hindi nila talaga nilalagyan ng ilaw. Hindi dahil sa ayaw lagyan, talagang hindi nila inilalagyan ng ilaw. Galing pa kami dito sa Quezon Avenue. So, sana wag naman umulan. <laughs>
Mm, kasi umuulan dito ngayon.
Ah, sabi ko sana wag umulan.
Sayang nga, wag umulan doon sa pupuntahan natin.
At yun guys, so ano nga ulit? Para saan ulit yung install natin?
Ah, meron tayong client na magpapa-ocular visit or para sa kanilang um, outdoor um, theater o outdoor cinema. So magpapalagay sila ng projector screen and projector including the setup of sound system sa may camping area nila o doon sa may outdoor area nila.
Yan guys, kaya naman, i-video namin, no, from... Hi guys! So, update sa amin. So, nandito kami ngayon sa Marcos Highway pa din. Hindi naman ganun ka-traffic. Umuusad-usad naman. Hindi katulad yung Pasko, sobra. Okay? So, saan nga tayo ulit?
Okay, apat na oras pa. Ayan, so hopefully makarating kami ng eight ten. Ang oras ngayon is seven oh one. Kasi kailangan namin makita at ma-ocular yung paglalagyan ng item na binili sa atin ng customer. So sa, at, sa atin din kasi kukunin yung services. Diba? Ano daw yung ipapakabit doon?
Um, audio-visual setup. So audio-visual, so outdoor ito. So ang mangyayari, projector screen, projector screen and mini projector na Android or smart Android uh, projector. So lahat po yan ay available sa shop namin. So nagkataon nga ito si customer na nag-walk-in sa shop, eh, gusto rin magpa-set up. At the same time, bukod doon, gusto na rin niya magpakonsulta sa kanyang uh, sound system setup.
And guys, so mag-stop over muna tayo dito, no, sa Petron. Dahil ang ating driver ay naiwiwiwi na. Na-jingle bell, jingle bell. So, ang tanong, may restroom ba sila dito?
Meron yan. Kaya lagyan ko kahapon.
Ayan. So, sige, umihi ka muna dyan.
Meron.
Magtira ka, ha?
Uh, sakit sa likod.
Hey guys, so for the update, nandito na kami sa Baras, Antipolo. So time check is almost past uh, seven. So mag eight na, seven fifty-four. Sabi dito seven twenty kami daw makakarating. Okay, so dito guys, meron pa ba ditong mga ano? Ayan, meron pang gasoline station dito. Ayan, binuksan namin yung, yung bintana para, you know, hindi kami maantok. Fresh air, yes. So, meron pa naman ditong mga bilihan ng pagkain. Dito tayo yung kumain dad, oh. Diba?
Ah.
Di ba tayo magdi-dinner?
Mamaya pabalik.
Ayan, so may gasoline station pa naman dito. Pero, ano, pagpunta doon, wala na, no? Wala na, halos wala na. Ayan, ayan lang natin.
Oh, mag-ano ka? Copyright. Ulitin mo.
So, ayun guys, nandito na po tayo sa Marilaque. So, ngayong oras na po, ay anong oras na, Dad?
Di ba kita?
eight oh five. At uh, twelve minutes daw, nandun na kami. Ayan. So, kung nakikita nyo naman guys, mangilan-ngilan lang yung mga nandito, no? Since kasi ngayon ay weekdays at may pasok. Ayan, so talagang pwede mag-practice driving dito. Kaso nga lang, ang risky ay pasigsag siya.
Pakita mo yung waist natin, gaano kasiksik.
Ayan. So, nakikita.
Ngayon lang yung biyahe.
So, kung makikita naman natin dito guys, wala talaga ditong halos nakatira. Wala talagang, parang wala kaming nakitang nakatira dito. Bukod sa mga puno, ang nakikita namin.
Dito tayo ah, rainbow, rainbow.
Yan guys, so, ayan na. Nag-aantay na si ma'am. Ayan, kumakaway-kaway pa. Hi, ma'am! Hindi kami naligaw, di ba? Kasi sabi ko sa'yo, alam namin to, ma'am. Ayan, so, <clears throat> ayan guys, ang kanilang lugar, o, di ba? Ako guys, wow! Very, ano nga naman pala itong place ni ma'am. Ang ganda. Ako, yayamanin talaga to si ma'am. Oh. Ay, dyan yung siya ma'am ilalagay.
Mm, yan. Tignan mo nga, dad, kung
Kung safe at hindi mababasa.
Oh, kasya-kasya dito.
Yung one twenty?
Kasya, di ba?
Yes, ma'am.
Oo.
Tamang-tama.
Yung pinakita kong video, parang nasa kanan. Yung picture.
Wala pa. Kahit dito siya sa gitna.
Pwede.
Kasi, ten feet na to eh.
Pero maganda sa may, ah, ten, ten feet, oo.
Hmm.
Eh, itong ano ma'am, itatakpan, ah, sa bagay, natataas naman yun.
Ang space niya, nasa ano siya, oh.
Siya, sir.
fourteen feet. fourteen feet. Eh, nine feet lang naman yung projector.
Oo. Ito yung ano eh, saan ba paggagawaan ng ano? Ito yung saksakan.
Ay, dito sa kabila, ma'am.
Ito, oh.
Dito sa kabila.
Ayun, so ililipat natin, magpapalinya tayo doon, no?
Oo.
O maganda sa may gitna.
O, dat nasa gitna siya.
O gitna na lang, ma'am. Para, ma'am,
Hindi. Pwede na, no?
meron kasing mga ano projector na nasa kanan. Mer meron din sa kaliwa, di ba?
Pwede na ma'am putulin na yung wire na yon. Putulin na lang ma'am yung wire. Bubuksan ko na ma'am yung projector niya ma'am, pati yung screen ha. Ipapubuksan ko siya tapos
Ay, so <laughs> napakadilim. Ah, tapos na nga tayo, no, na mag-ocular na sa napakagandang lugar ni ma'am. At ang second na gagawin natin is to prepare all the things. I-bill si ma'am kung magkano ang aabutin, no, at magkakatawaran pa dito. Ayan guys, so ayan guys, so pauwi na kami. Pauwi na kami. At ayan, binigyan pa kami ni ma'am ng coffee at ng Hansel. Hansel Challenge! Ayan, so thank you, ma'am.
Gagi, legit. Legit ang bigat. Yung pangit natin, legit. Medyo legit. Ka dyan, te.
Half lang.
Done. Hello guys, ayan. So, sa update natin para sa... Okay, so anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Decorative.
Okay, so decorative. So, ito yung kailangan niya na maisabay ngayon dapat. Diba? Yun guys, um, from Ace Hardware, bumalik tayo dito sa Handyman. Kasi yung kaninang na-explain sa amin ay hindi daw pang outdoor. Hi guys! Welcome to Lucio twenty-four store. So, to update sa aming Tanay Rizal installation. So, ngayon nga ay eleven thirty p m At tomorrow, Sunday, January fourteenth, five A M kami babiyahe. At ngayon, nagpe-prepare na kami ng mga gamit na gagamitin namin. So guys, bukas, uh, papakita ko sa inyo ang aming installation day. So, watch out! Thank you guys!